Makausap.
Magandang tanghali mga kahito. So magpapakain kami ng hasang. Hasang again. Tignan nyo guys.
Konti.
Di, oh, kokonti lang daw. Ba't di mo pinagputol-putol na, bi? Isa lang ang makakakain yan.
Tikan ka do?
Isda nyo kagabi, ang ingay-ingay.
Hmm, tuma umaano lang, no?
Oo, tumatalsik-talsik.
Kaya nga, naririnig din namin. Lalo na, ah, malalakas silang ano.
Lalo pag malaki na yun, baka mabutas yung, mabutas yung ngipin nyo.
Tumalon-talon.
Oo, pag malaki-malaki na talaga.
Hindi pa.
Sige, sumabit yung ngipin. <laughs> Pag lumaki.
Yan guys. So, ano na nila to? Tanghalian ba nila?
Hmm.
So, tanghalian na pala nila yan guys.
Hoy, huwag mo hawakan, tiyo. Ah, kagatin na ka, tiyo.
Hmm.
Kaya mo to.
Ah, yung batang makulit. Ah, tignan niyo yan guys. O, diba? Oo, kain sila no. Opo, kain sila.
Grabe sila, no?
Paghasang talaga yung pinapakain namin guys. Talagang active sila. Tignan niyo. So, ito, madumi na pala tong tubig guys. Papalitan na namin to maya-maya siguro. Ano, madumi na, kulay brown na. Hindi na rin makita yung mga isda. Tingnan niyo guys sila. Ayan. Diba?
Kamay ko.
Pati kamay ni ano, kinakain na. Baka kulang pa yan. Kailangan pa nilang pakainin ng ano. Ano, paubos na yung ano. Konti lang. So, yun guys. Ubos na. Ubos na yung atin hasang. Konti na lang. Gayang, dito. Dito na. Paano man na dito?
Hmm, wala na. Ito, kahit sabaw to, lalo matakaw yung mga to eh.
Oo nga no. So, yun lang guys. Magandang tanghali. Ayan, tapos na silang kumain.
Tignan mo, tignan mo, tignan mo. Wala na. Ay. Mamaya na to.
<laughs> Pati kamay niya kinakain. So, yun lang guys. Bye-bye. Yan, mga hito natin. Yan, mga kahito. Bye-bye na. Nabusog ba kayo? Hindi no, kasi konti lang. <laughs> So, bye-bye guys.